Kailan kayo nagkakilala ni Mayor uh, Kalugay? Uh, hindi ko na po rin po maalala. Talaga? Opo. Kailan kayo nagka-relasyon? Wala po kami relasyon. Oh. Talaga? Ah. Ano, how do you describe your relationship with uh, Mayor uh, Kalugay? Ah, uh, kaibigan po. He gets a pagkakaibigan. Kaibigan po. Ibigan. Kaibigan, friend. Okay. Okay, uh, tinulungan ka ba ni Mayor o yung mga tao ni Mayor upang uh, magtago o para di agad mahanap ng mga otoridad? Wala po, hindi po. Hmm. Ah, ganon? Oto, ito, mayroon meron akong picture no, papakita sa iyo. Ito, ito si Mayor Kalugay, correct? Ito ko ito, di diba? Hindi ko po masyado makita no, po. Ibigay ko siya mamaya. Opo. Hmm. Kailan ang birthday ni Mayor? Birthday pa ni Mayor? Kalugay, boyfriend mo? Hindi ko po siya boyfriend. Oh, kailan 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 ang birthday niya? Um, hindi ko po alam kailan ang birthday niya. Oh. Oh, ito si Mayor Kalugay, naka suit ng t-shirt mo. Alis go. Marami pa yung t-shirt niya, more than 20,000 po 'yan. Ah, uh, binigyan mo siya? Um, baka meron po siya. Ah, binigyan mo siya? More ng than 20,000 pieces po yung t-shirt. Oh. Mung, yung magkakatabi kayo, mukhang mahinit ang pagtitinginan ninyong dalawa. Oh. Yan po yata yung doon sa kasalan bayan po yun. Ah. In-invite lang po ako. Ah, ba't kayo in-invite? Eh, meron ka ng tarlak siya, meron pagkasinan. Ah, uh, kasalan hmm. bayan po, parang ano po yung invitation kasalan po. Kasalan bayan eh. na suwal o kasalan bayan ng bamban? Kasalan bayan po ng suwal yan. Oh, ba't ka na-invite? Uh, kaibigan, magkaibigan po kami. Invite oh, lang po ako. Marami mga mayors na yung bitaw, ikaw lang. Ah, uh, may mga ibang politicians po, hindi ko naman po kakilala. Pero ikaw ang katabi. Ah, uh, siguro dyan po sa upuan, magkatabi po kami. Uh, oh, lagi naman yata kayo magkatabi, no? Ah, uh, hindi naman po. O, oh, di ba meron siya mga ginawang o pinagawang mga ulaklak para sa iyo? Uh, hindi naman po. Uh, hindi ko po hindi ko po makita eh. Ayun no? oh, ito. Oh. Oh, laki ng bulaklak para sa yo. dami oh. Sana all. Ah. Uh... Hmm. Tapos tinanggap mo. Oh. Tama? Ha? Huh? Bibigay ko sa'yo. Sige po. Ha? Huh? Soli mo rin sa akin ha? Huh, para souvenir ko to ha? Huh? Oh. Ngayon, inaamin mo ba na hindi wala kang relasyon? Ah, uh... hindi, siya... hindi, po tama yung term na amin po dahil wala naman po talaga kami yung relasyon po.